Kanina, ang Team Raymundo ay nanalo na ng one hundred thousand pesos. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of two hundred thousand.
Woo!
At bukod doon, panalo rin ng twenty thousand ang napiling charity. Ano bang napili ninyo?
Project Pearls.
Project Pearls, there you go. Now si uh, Miss Ina ay nasa waiting area. Miss Shelly, it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Good luck. Ano ang pinag-iisipang mabuti muna ng mga lalaki bago tuluyang gawin? Go.
Sino mapapangasawa?
Sa isang linggo, ilang kilo ng bigas ang binibili nyo?
Five kilos.
Ulam na may gata ng niyog.
Uh, laing.
Ano ang nililinis mo habang nakatungtong sa hagdan?
Sahig.
Ano ang mahirap isuot at mahirap ding hubarin?
Pantalon na masikip. Skinny jeans.
Alright, Miss Shelly, here we go. Ano ang pinag-iisipang mabuti muna ng mga lalaki bago tuluyang gawin? Siyempre, piliin ang mapapangasawa. Ang sabi ng survey ay, wow! Sa isang linggo, ilang kilo ng bigas ang binibili ninyo? Sabi mo, five kilos.
Five kilos.
Survey says, pwede.
Sir, top answer!
Ulam na may gata ng niyog, sabi mo, laing.
Laing.
Survey says,
Top answer!
ano ang nililinis mo habang nakatungtong sa hagdan?
Ano?
Sabi mo, sahig.
Ano?
<laughs> Baka nagkamali lang ng, ano, ng pagkaintindi.
<laughs> Yeah, yeah, mali yung intindi ko.
Ang sabi ng survey ay,
Malay mo, survey.
lang. Mahirap isuot at mahirap hubarin masikip na pantalon. Ang sabi ng survey, wow! Nice one. Nice one, Miss Shelly.
Yeah, thank you.
Wow!
Yeah, thank you.
seventy-three to go. Let's welcome back Miss Ina Raymundo. All right. Okay, Miss Ina.
Whew! Bigla akong kinabahan, Dingdong.
Uh, para mawala ang kaba mo, may good news ako para sa'yo. So, si Shelly got one hundred twenty-seven points.
Wow! Okay. Oh.
So, ibig sabihin, seventy-three na lang. Kayang-kaya. You got this, okay?
Okay.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Shelly. At uh, bigyan niyo po kami ng twenty-five seconds for the second round. Good luck.
Okay.
Ano ang pinag-iisipang mabuti muna ng mga lalaki bago tuluyang gawin? Go.
Ah, uh, magdasal?
Sa isang linggo, ilang kilo ng bigas ang binibili mo?
Ten.
Ulam na may gata ng niyog.
Ah, uh, gatang niyog.
Ano ang nililinis mo habang nakatungtong sa hagdan?
Bintana.
Ano ang mahirap isuot at mahirap ding hubarin?
Swimsuit.
Let's go, Miss Ina. We need seventy-three.
Do it.
That's all we need. Okay.
First question, pinag-iisipang mabuti muna ng mga lalaki bago nila tuluyang gawin. So, ang sabi ng survey dyan ay, pero ano sana gusto mong sabihin?
Nasa isip ko talaga magdasal the whole time.
Yeah, pero kung yari ngayon, if you were to change the answer,
Magpa magpangasawa nga or bumili ng bahay.
mga ganyan, di ba?
Yeah, oo nga eh.
Ang uh, top answer ay ito, ay may papakasal, yung mapapangasawa, yan ang top answer. Sa isang linggo, ilang kilo ng bigas ang binibili mo? Sabi mo ay ten kilos. Ang sabi ng survey, top answer!
Siyempre, malakas sa bigas, di ba?
That's the top answer. Ulam na may gata ng niyog, ang sabi mo ay gata ng niyog.
Ay.
<laughs> Oo. Di ba? Sure na sure tayo dyan. Eh, yun talaga. Ang sabi ng survey ay, <laughs> top answer is laing.
Eh, favorite ko yung laing.
Ang second is uh, Bicol Express.
Oo nga, tama, tama.
Yeah. Ito, ano ang nililinis mo habang nakatungtong sa hagdan? Ang sinabi mo ay bintana.
Bintana! Bintana!
Ang sabi ng survey natin ay, wow! Ang top answer ay kisame.
Yeah.
Kisame.
Kisame, okay.
Ayan. Last, one hundred seventy-eight. Nako, ilan na lang? twenty-two na lang. Anong mahirap isuot at mahirap hubarin? Sabi mo ay swimsuit.
Swimsuit.
Ang sabi ng survey sa swimsuit ay,
twenty-two points! twenty-two points! twenty-two points, Lord.
swimsuit! twenty-two. Oh, sayang.
Sayang.
Ang top answer ay pantalon. But anyway, Miss Ina, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Yes, we're so happy we won.
Team Raymundo, that was very close.